Good morning po lahat ng mga kuya, ate, bunso, friends of Eagles, sa lahat ng mga kaibigan natin, mga kaklase natin mula elementary, high, hanggang college. Good morning po sa lahat. Lahat ng mga OFW, mga friends namin dyan, mga kaklase ko mula ng high school na nandun sa Amerika, doon sa Saudi Arabia, sa Europe. Good morning, good morning. Isi-share ko sa inyo, sa lahat nating mga kuya din at mga ate, bunso, Friends of Eagles sa buong bansa, isi-share ko sa inyo ang pinakamabisang proteksyon natin sa pang-araw-araw nating gawain. Ito lang oh, lemon po. Ang gagawin natin dito ay una, maglagay tayo ng mainit na tubig sa isang baso. So, kuha muna tayo ng isang mainit na tubig. Isang basong mainit na tubig. Simple lang to. Pero malaking maitutulong sa ating pangangatawan. Ito, isang basong mainit na tubig. Ang next na natin gagawin ay mix natin yung juice ng lemon po. Ito po. Dahil tayo ang alas ng ating pamamahay, ang gawin natin, kasi alas tayo, alas 4, gumising ka na. Alas 5, mag-prepare ka na. Alas 6, lahat ay magagawa mo na. Ito lang oh. I-mix mo yung lemon juice sa isang basong mainit na tubig. Kahit 4 na piraso lang, solve na yan.
Alam nyo, ang daming benepisyo na makukuha natin sa lemon. Unang-una, anti-cancer to. Pangalawa, anti-aging to. Kaya, pangatlo, ay pinaka mabisa daw to sa pagbabawas ng timbang. Kaya ito lang yung gawin nyo. Hindi naman masyadong gastos ang pagbili ng lemon. Kaya sa isang basong mainit na tubig, nilagyan ko ng 6 na pirasong lemon. Ito ang ginagawa ko araw-araw, bawat umaga bago kumain. At ito'y mabisang proteksyon sa ating pangangatawan. Mula 89 or 91 kilos ako nung unang buwan, nagiging 82 na ako ngayon, 81 na ata, nung nag-ano ako ng timbang kahapon. So pinaka mabisang ginagawa ko itong eksperimento ko para sa atin, hindi naman masyadong magastos yung lemon. Kasi yung kilo ng lemon dito parang 50 pesos ata. Maraming basong mainit na tubig na ang maigagawa mo sa isang kilong lemon. So dito, ano lang, oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. 7 piraso lang yung na-mix ko lang sa isang basong tubig. Dahil alas tayo, oh, alas 4, gumising na ako. Nakapagsimula at nakapagluto na ng mga ulam at saka nagsaing na rin ako ng kanin namin. So alas 5, prepare na lahat. Ganyan ang mga alas ng bahay. Kasi yung asawa natin, sila yung ilaw ng ating tahanan. Tayo alas, sila man ilaw. Pero sabi ng anak ko, yung pa, si mama hindi naman ilaw ng tahanan yan. Anong hindi ilaw? Bakit? Speaker ng tahanan yan eh. Ilalagay na natin.
Kaya mga Lods, gawin nyo na. Minus gastos, marami pang benepisyong makukuha mo dito sa isang basong mainit na tubig. Lagyan mo lang ng kahit tatlo lang, pero sa akin lima, pito, yun lang tamang timpla ko. Nasarapan naman ako sa pitong lemon. Kaya yung mga benepisyo, marami talagang benepisyo kung basahin mo yung mga benefits na makukuha natin sa lemon. Ang dami. Anti-aging, anti-cancer, pagbabawas ng timbang. At saka, gawin nyo to sa hindi pa kayo magano ng agahan. Hindi pa kayo kumain, wag mo nang magkape sa loob ng 2 oras. Ito lang muna ang gagawin nyo, ang pagtimpla ng lemon sa isang basong mainit na tubig. Gawin nyo lang kape. Hindi naman, siguro kung may ano kasi sa hyper, magpa-check up kayo muna, tsaka mag-consult sa isang physician kung pwede ba yung lemon sa umaga. Pero kung okay naman yung ano mo, bituka nyo, o okay naman yung ano mo sa tiyan mo, gawin nyo na. Wala namang mawawala sa atin. At hindi naman masyadong magastos yung lemon. Mabibili natin dyan sa palengke. Tsaka kung meron kayong tanim na lemon sa bakod nyo, yun lang ang kunan nyo ng panghalo mo sa tubig, sa mainit na tubig. Masarap. Tsaka pagkatapos ng pag-inom mo, nagbo-boost ng immune system to. Masarap at maganda yung resulta ng pag-inom ng isang basong mainit na tubig with lemon. Kaya ako ngayon, medyo nakikita na yung mga muscles ko. Tsaka protektado talaga. 100% pure with 100% vitamin C.
Hindi pa sila gumising yung buong pamilya ko, pero lahat ng naihanda ko sa agahan, ready ready na. At saka excited ako kung bawat umaga. Bakit naka-excited akong gumising? Dahil dito sa isang basong mainit na tubig with lemon. Gumaan yung pakiramdam ko bawat araw. Tsaka hindi na masyadong masakitin. Yung tinatawag nila na madaling malagnatin, makakuha ng fever at flu, wala na sa akin yan. Sa isang taon, minsan itong taon na to, parang siguro isang beses lang ako nakasipon. Pero kinabukasan nawala naman dahil dito lemon lang tsaka isang basong mainit na tubig. Pinakamabisang protection yan sa atin mga lods. Gawin nyo na. Wala namang mawawala sa inyo yun. Tubig lang yun tsaka lemon. Isang kilong lemon. Siguro maubos mo yan mga mahigit isang linggo. Gawin nyo na habang maaga pa. Bye-bye.